Brigada in the heart of changing lives. Makabagong tunay na radyo, tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM. Broadcasting from the nation's seat of power in the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila, Metro Manila, our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong-trabaho at turismo. Brigada. In the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila. The music and news authority. Makabrigada ang ating one time the new Filipino time Alas 12 na ng tanghali This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule 16 years ng kasama mo Siksik -sik sa mga bagong balita Rinig sa buong bansa Buong bansa Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali At ngayon. Narito ang inyo mga tagapagbalita. Ang programang ito ay hatid ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan sa mga bagong balita Brigada Balita Nationwide Brigada Balita Nationwide sa tanghali Brigada Balita Nationwide Brigada Balita Nationwide Brigada News Headlines Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali Tapalbita Nationwide. Kabrigada Batangas Congressman Leandro Leviste, pinangalanan na ang District Engineer ng DPWH na nagtangkomunong nanuhol sa kanya. DPWH naman nanindigang hindi palalampasin ang nasabing insidente. Aulong Marcos, itinigwalang lugar ang korupsyon sa gobyerno sa kanyang National Heroes Day message. Presyo naman ng lahat ng produktong petrolyo, magtataas na naman bukas. At pinay tennis star na si Alex Iana muli na naman gumawa ng na kasaysayan, matapos ang Grand Slam kontra sa World Doubler 14 na si Clara Touson ng Denmark. Brigada Balita Nationwide sa Tanghali. buong puso, buong kasama ang buong pwersa ng Brigada News, News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve, to achieve a better life. life kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa Tanghali. The Balita Nationwide sa Tanghali. Brigada Balita Nationwide. Magandang Tanghali, Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa Tanghali. Araw ng Lunes, Kabrigada, August 25, 2025, National Heroes Day. Kami po ang inyong mga tagapagbalita, Brigada Angel Divera at Brigada Abner Francisco. Balita Nationwide sa Tanghali Kata Balita Nationwide Kabrigada, nasa kustudiya na ng Batangas Police ang District Engineer na umunoy nagtangkang manuhol kay Batangas First District Congressman Leandro Liviste. Kung maalala nagtangkaw manoy itong si District Engineer Abelardo Calalo na manuhol kay Liviste na nagkakahalaga ng mahigit tatlong milyon kapalit ng hindi pagkaka sa mga proyekto sa kanilang distrito. Sa ay napahayag, sinabi pa ng kongresista na nakatakda siyang magsampan ng kaso lawan kay Kalalo sa Batangas Provincial Prosecutor bukas August 26. Ipinunto pa ni Leviste na hindi dapat konsindihin ang anumang uri ng korupsyon sa DPWH at sa halip ay igiit ang mga proyekto na may mataas na kalidad at mababang halaga. Pinigantiin pa ng negosyo ng neophyte lawmaker na kailangan obligahin ang mga kontraktor na agad ng itama ang alinmang deficiency o ang sinasabing pagkukulang ng walang gagastusin ang pamahalaan. Sa statement naman ng Department of Public Works and Highways, kinundin na din ang anumang uri ng katiwalian. Adila, na-relieve na, na ito sa kanyang pwesto at isa sa ilalim sa preventive suspension. Sabi pa ng DPWH, maging si Sekretary Manuel Bunoan, maliban kay Kalalo ay marami pang district engineers ang kasalukuyan nilang iniimbestigahan sa ngayon. Bago pa ito mga kabrigada, una nang sinabak sa ilang DA or DE dahil sa pagkakasangkot sa ilang mga ghost flood control projects ang kanilang sinibak. Bagong bago, sa iba pang balita, mga kabrigada, nanawagan si Paolo Ferdinand Marcos Jr. ng mas pinaigti na pagkilos sa laban sa katiwalian at pang-aabuso sa kapangyarihan sa kanyang talumpating ngayong araw ng mga bayani, August 25, sa libingan ng mga bayani sa Tagiga. Binigyang diindi ng Pangulo na hindi dapat isa walang bahala kahit ang malilit na ng dahil unti-unti nitong winawasang halipunan at inaagawa ng kinabukasan ng mga susunod na generasyon. Dagdag niya, hindi lamang pera ang ninanakaw sa korupsyon, kundi pati ang kalusugan ng mga mamamayan, mga pangarap ng bawat isa at ang kinabukasan ng kabataang Pilipino. Kasabay nito mga kabrigada, tiniyak ng Pangulo na pananagutin ang mga sangkot sa mga anumalya at isisiwalat ang buong katotohanan upang hindi na maulit ang kawalan pagmalasakit at respeto sa publiko. Hinimok din niya ang bawat Pilipino na makaisa sa laban kontra katiwalian, pang-aabuso sa kapangyarihan at pagtapak sa karapatang pantao. Ito lamang anya ang tayong paraan upang makamit ang isang matatag at mas maunlad na bagong Pilipinas. Nanawagan naman si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ng mas na pagkilos laban sa katiwalian at pangaabuso sa kapangyarihan sa kanyang talumpating ngayong araw ng mga bayani, August 25, dyan sa Taguig City. Binigyan din pa ng Pangulo na hindi dapat isa walang bahala kahit ang maliliit na anyo ng panlilin lang dahil unti-unti nitong winawasak ang lipunan at inaagawan ng kinabukasan ang mga susunod na generasyon. Brigada Balita Nationwide Paglaban naman sa korupsyon, panawagan ng Liderato ng Kamara sa mga Pilipino ngayong National Heroes Day. Brigada Haji, kaamin nyo, ibrigada mo! Brigada. Hinimok ni House Speaker Martin Romualdez sa mga Pilipino na patunin lang labanan ng korupsyon, kawalan ng pakialam at kawalan ng hustisya sa bansa. Sa kanyang mensahe ngayong National Heroes Day, binigyang diin ni Romualdez na ang pagkonsinti sa mga ito ay may tuturing na pagtalikod sa alaala ng mga bayani na nagsakripisyo para makamit ang kalayaan ng bansa. Hindi anya dapat payagang mabaliwala ang napagtagumpayan ng ating mga bayani dahil lamang sa katiwalian. Punto ni Romualdez, hindi naging madali ang pagtamasa ng kasarinlan dahil ipinaglaban ito at na sa pamamagitan ng dugot pawis ng ating mga ninuno. Hindi lamang umano mga kilalang pangalan o personalidad ang dapat na bigyang pugay, kundi pati na rin ang mga Pilipinong tahimik na nagsakripisyo para sa kalayaan na magsisilbing hamon sa mga lingkod bayan na unahin ang interes ng bansa kaysa sarili. Pinagtibay naman ng Speaker ang commitment ng Kamara na isusulong ang legasya ng mga bayani sa tulong ng makabuluhang mga panukalang batas na mag-aangat sa mga mahihirap, manggagawa at magsasaka at ipagtatanggol ang soberanya. Dagdag pa nito, ang kabayanihan ay hindi nagtatapos sa nakaraan dahil hanggang sa kasalukuyan na isa sa buhay pa ito na mga sundalo, guro, health workers at ordinaryong mamamayan na inuuna ang tungkulin in the heart of changing lives. Ako si Brigada Haji Kaaminyo ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority. Bagong bago, Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Ka Brigada, sa iba pang panig ng ating mga balita, ililaw naman ng Department of Health na bagamat tumaas sa mga kaso ng hand, foot at mouth disease, ayong 2025 hindi pa ito may tuturing na outbreak. Kasunod po ito ng datos ng DOH nitong unang linggo ng Agosto na umabot na sa 37,368 ang naitalang kaso ng AIDS malayo ito sa 5,081 na kaso lamang noong nakaparehong petsa ng taong 2024. Sa isang panayam kay DOH Assistant Secretary Albert Domingo, karamihan sa mga naiulat na kaso ay suspected pa lamang at hindi pa kumpermado. Kabrigada paliwanag pa ng opisyal, ang pagtaas ng bilang ay maaring dulot ng mas aktibong surveillance at reporting. Isa sa mga pinakamaraming tatlong kasong na itala ay ang Region 6, kasunod ang Mimaropa, Central Luzon, NCR at Calabar Zone. Ayan paalala pa ng DOH na gawing madalas ang paghuhugas ng kamay dahil wala pang bakuna sa HFMD pero kusa itong gumagaling sa loob lamang ng pito hanggang sampong araw. Umahataw, ikatabalita nationwide. Samantana mga kabrigada, ang PNP nakapagtala ng ilang sibilyan na lumabag sa umiiral na election campaign dyan sa may Brigada Kath Austria i-brigada mo. Report Arestado ang limang sibilyan sa umiiral na election gun ban kaugnay ng Barm Parliamentary Elections sa Oktubre. Ayon kay Police Regional Office Bar Spokesperson at Colonel Jopi Ventura na aresto ang mga ito sa magkahiwalay na operasyon kabilang ang Checkpoint Police Response Patrol Operation at Anti-Illegal Drugs Operations mula August 14 hanggang August 24. Na Nakumpiska mula sa kanila ang limang maliliit na armas at 43 piraso ng bala. Nakaharap na rin sa kasong mga naaresto. Patuloy na pinaiigting ng pulisya at militar ang seguridad sa rehiyon upang matiyak ang mapayapat maayos na halalan sa BARM. In the heart of changing lives, ako si Brigada Cath Austria ng 105.1 Brigada News sa FEM Manila, The Music News. Oh nationwide. Ang pagsasabatas naman ng Konektadong Pinoy Act ay tuturing na game changer sa internet sa Pilipinas. Ayon yan, sa ilang senador. Brigadaan Cortes, ibrigada mo. Brigada. Brigada. B -b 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 We ni Senadora Amy Marcos ang paglaps in ng konektadong Pinoy Act na kanyang isinulong dahil magagarantiya raw nito na magkakaroon ng mas mababang presyo at mas magandang serbisyo ng internet sa Pilipinas. Ayon kay Marcos, po protection din ng bagong batas na ito ang karapatan ng mga consumers sa pamamagitan ng agarang pag-aasikaso sa kanilang mga hinahing sa koneksyon. Bagay na pinaniniwalaan din ng principal sponsor nito na si Senador Alan Kieta ano dahil para sa kanya ay tila game changer ang batas na ito para sa digital inclusion ng lahat ng mga Pilipino. Kabilang na nga rito ang mga overseas Filipino workers. Pero upang maging epektibo ang pagpapatupan nito ay ginit naman ni Kayatano na mahalagang maisabay ang konektadong Pinoy Act sa iba't ibang batas na may kaugnayan nga sa information and communications technology. Umasa naman din ang senador na kung gagana ng maayos ang lahat ng batas na ito ay magkakaroon magkaroon nga ng libreng wifi sa mga eskwelahan para matulungan ang mga estudyante. Sa ilalim ng batas, uunahin ang pag install ng mga infrastruktura sa mga lugar na malapit sa mga paralan at magkakaroon naman din ng discount para sa mga mag-aaral sa public at maging private school. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortas ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News, Oh, ang Pilipinas naman mga kabrigada na ng tigil putukan dyan sa may Gaza. Detalye ng report, Brigada Jigo Costudio, i-brigada mo! Brigada! Brigada. <b -b -b Nakiisa na ang Pilipinas sa panawagan ng international community para sa agarang pagwawakas na lumalalang krisis sa Gaza. Sa pahayag ng Department of Foreign Affairs, mariing ipinahayag ng bansa ang pagkabahala sa mga kaganapang nagdudulot ng matinding paghihirap sa mga sibilyan, kabilang ang mga nakaambang ganap na pagsakop ng Israel sa Gaza, patuloy na paghihigpit sa pagpasok ng pagkain na tubig, malawak ang paglikas ng mga residente at mga pag na tumatama sa mga inusente. Sa sa ikinababahala ng Pilipinas, ang mga ulat na patuloy na pagpapalawak ng mga pamayanan sa West Bank na lalo umanong nagpapalala sa matagal ng alitan sa rehiyon. Dahil dito, mariing nananawagan ng Pilipinas sa Israel na tanggapin ang panukalan tigil putukan bilang mahalagang hakbang upang mapangalaga ng mga sibilyan at muling buksan ng daan tungo sa kapayapaan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Diego Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music News. Brigada Balita Nationwide Ang backyard hog racers naman ka Brigada, hirap pa rin makabangon dahil sa African Swine Fever at mahal na feeds. Ayon niyan sa isang grupo. Brigada Katrina Hunson, i-Brigada mo! Brigada! Report! inaasahan ng grupong Pork Producers Federation of the Philippines ang muling pagtaas ng presyo ng pork products sa mga darating na buwan habang papalapit ang bear months. Ito ay bunsod ng lumalakas na demand at mababang supply. Sa panayam ng Brigada News sa Manila kay Pro Pork President Eric Harina, sinabi nitong hirap pa rin makabango ng local industry ng baboy, lalo ng malilit na backyard racers ito so, kasi mga buwan pa sa tagulan uh, prone yung mga baboy natin sa na mga sakit kaya wala masyadong nag-aalaga mababa yung production mm -hmm. mahina yung reproduction rate mm -hmm. dahil wala pang aprubadong bakuna para sa ASF yung mga farmers natin natatakot o nagdadalawang-isip na mag-alaga dahil dito ay mabagal pa rin ang repopulation at bumaba ang lokal na supply na ngayon ay hindi sapat sa tumataas na demanda. Bukod dito, nananatiling mataas ang presyo ng mga feeds at 180 hanggang 190 kada kilo na halos walang kita ang mga magsasaka. Giit ng grupo, walang kontrol ang mga producer sa retail price at nanawagan sila sa mga trader at biyahero na bigyang halaga ang sakripisyo ng mga magsasaka. Panawagan din ni Harina sa pamalaan na bumuo ng mga hakbang upang gawing mas kapakipa pakinabang ang mga pag-aalaga ng baboy upang maiganyo muli ang mga Pilipinong magsaka. In the heart of changing lives, ako si Brigada Katrina Honson ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Mexican News. Also, Brigada and... Balita Nationwide! Ito naman grupong AK, mga kabrigada, binatikos na naging ng pondo ng ilang mga namumuno sa state universities and colleges. itarian ng report, Brigada Sheila Matibag, i mo! Brigada. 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 Brigada! Report! Hindi nagustuhan ng Alliance of Concerned Teachers o so act ang ginawa ng ilang mga state universities and colleges o so SUCs na nakatanggap ng unsatisfactory o poor marks sa 2024 Agency Performance Review ng Department of Budget and Management o DBM ayon sa grupo, may mga unutilized funds kasi o hindi na gamit na pondo na sana ay naipagawa ng mga silid-aralan, na ibili ng mga learning equipment at magbubukas sa higher education sa libu-libong estudyante na hindi kayang maka-access sa edukasyon. Sinabi ni actor person Vladimir Ketua na nakagagalit ang sitwasyong ito mula sa mga namumuno ng SUCs. May pondo na nga araw na kulang na kulang pero napakalaki pa nang hindi nagamit. Aniya, kriminal na kapabayaan ito, lalo na't mas nagpapatindi pa sa krisis sa edukasyon. Giit ni Ketua, dapat singilin ang mga administrador na nagpapabaya sa kanilang tungkulin sa gitna ng malaking pangailangan ng mga kabataan at ng bayan. Sa huli, muling idiniin ang akt ang pangailangan sa akbang upang matiyak na ang mga inilalang pondo ay maayos na nagagamit para sa mga estudyante at guru. <tinyo> Changing lives. Ako si Brigada Sheila Matibag ng 15.1 Brigadengis FM Manila. The Music News. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Sa matala ka Brigada, simula bukas, aarangkada kada na ang panibagong round ng aumento sa presyo ng lahat ng mga produkto petrolyo. Sa abiso, merong magdaragdag na 50 sentimo sa kadalitro ng diesel. Sa gasolina naman, meron pong umentong 70 centavo kada litro habang 30 centavo naman ang itataas sa kada litro ng kerosene. Ito na, ang ikalawang linggong magkakasunod na all price hike sa gasolina matapos ang dagdag bawas noong nakarang Martes. Ang tinitinan pa rin dahilan ng pagtaas sa demand, pati na rin ang labanan sa pagitan ng Russia at ng Ukraine. Sa atin namang balitang sports, mga kabrigada, muli na namang gumawa ng kasaysayan ang Filipino tennis star na si Alex Iana. Siya na kasi mga kabrigada ang kauna unahang Pinay na nanalo ng Grand Slam Senior Singles sa US Open. Ito'y matapos niyang pataubin ang Danish World number no. 14 na si Clara Towson sa score na 6-3, 2-6 at 7-6. Si Iana mga kabrigada na rank 75 ngayon sa Women's Tennis Association ay naghahanda na sa susunod nitong laban sa Naturang Liga. Ilan sa mga pupusin posible niya makarap ay sina Cristina Buxa ng Espanya na rank 35 at ang pabato ng Amerika na si Claire Liu. Brigada Balita Nationwide. Brigada Weather Update. Weather Update. Brigada, patuloy pa rin pong binabantayan sa ngayon ng isang low pressure area sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Ulitong namataan sa layong 150 kilometro silangan ng giwan sa Eastern Samar. Sa ngayon, ibinabawa na sa low potential o yung sinasabing mababang tsansa na mag-develop bilang isang ganap ng bagyo. Sa kabila nito mga ang LPA pa rin ay ang posibleng magdadala ng mga pag sa Aurora, Quezon, Camarines Norte, Camarines Sur, Albay, Sorosogon, Catanduanes, Masbate, Northern Samar, Eastern Samar, Leyte at Southern Leyte. Magdadala rin ng mga pag ang umiiral na hanging habagat sa bahagi ng Mindoro Occidental, Palawan, Antique at Negros Occidental. Brigada Weather Update. Weather Update. Brigada Balita Nationwide sa Tanghali. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. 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 Sa tanghali. The balita Nationwide sa Tanghaling Balita Nationwide. Ang brigada inyo napakinggan ang brigada Balita Nationwide ngayong tanghali. Mga trending na balita ang kinanap ng Brigada News FM Philippines. Na. Katuwang ang Maxan Capsule at Mamslavi S1 Capsule. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel Di Vera at Brigada Abner Francisco. Maraming salamat sa inyong pagiginig mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News. Authority! Brigada Balita Nationwide Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa Tanghali Mula dito sa Brigada News FM Manila Brigada Balita Nationwide sa Tanghali Hatid ng Power Cells Herbal Capsule At Drug Max Dietary Supplement Capsule Ang pahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule 16 years nang kasama mo Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika sa at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada. In the heart of changing lives.